Girelibuhan sa pwesto si P N P Chief Police General Nicolas Torre the third. Kini ang gikumpirmar ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Ang report ni Mark Reggie Abella.
Matod sa Malacañang, effective immediately ang kamanduan sa pagtangtang kang P N P Chief Police General Nicolas Torre the third sa pwesto. Wala matino ang hinungdan sa pagkatangtang ni Torre apan gisiguro nga ma-turn over og tarong ang mga dokumento ug programa sa P N P. Si Torre ang nanguna sa pagpadakop kang Pastor Apollo Quiboloy sa Davao City niadtong September twenty twenty-four. Lakip na kang kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Marso. Sa nilabang buwan, nakig-boxing match usab siya kang Davao City Acting Mayor Baste Duterte. Ning buwan sa Agosto, adunay nahitabo nga pagbalasa sa P N P nga mando ni Torre. Apan matod sa National Police Commission, giingong wala miagi sa NAPOLCOM En Banc ang kamanduan ni Torre. Matod ni D I L G Secretary Jonvic Remulla nga dili lalim ang desisyon sa pagtangtang kang Torre isip P N P Chief.
With the recent developments, the President was presented with the facts and he determined that the best course of action is to uphold the role of NAPOLCOM at, as it was intended by law. As part of this resolution, the President decided to relieve Police General Torre.
Dugang niya nga gibuhat ang maong lakang alang sa interes sa nasod. Matod pa, ang suway nga pagbalasa ni Torre sa posisyon sa mga opisyal sa P N P ang gitumbok nga hinungdan. No comment pa usab si Torre kabahin sa iyang pagkataktak. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.